Ay, akon mga tanom.
Ayan, alas 5 na dito ng umaga. Ayan, pero malakas pa din yung hangin. Ayan, balik talaga siya. Balik na. Hulos na. Pumasok na ang mga dahon. Mabuti na lang, nakatambay talaga ako sa kusina. Pitong, ano, pitong niyog. Yung pumasok.
Mo computer?
Hulos na, hulos na talaga. Ayan, tanggal talaga siya, guys. Ayan yung dulo ng niyog sa aming, ano, sa aming bubong, guys. Ayan, guys. Yung bahay kubo, wala na. Yung aming bubong, kahabi. Ang daming lilinisin talaga. Ayan, lahat ng gamit basa. Ayan, tumutulo na siya, guys. Ayan, so baha na dito sa, ano, sa sala. Wala na yung computer. Ayan, yung CPU. Ayan. Ano na, nabasa na. Tsaka yung printer namin, nawasak na. Ang dami ko talagang lilinisin ngayon. Buong, ano, buong bahay ito, kahabi. Ayan, yung sa labas, guys. Ayan, oh, yung, di ba may malaking puno dito? Ayan. Ayan yung malaking puno. Na ano na siya. Natumba na siya sa hangin. Dami nang lilinisin. Wala, sayang talaga.